Maraming salamat po sa nakuha po namin. Makakatulong po.
Sobra po ako nagpapasalamat sa binigay po nilang tulong. Sobrang malaking tulong po ito para po sa mga anak ko. Maraming maraming salamat.
Thank you po para kila Mayora at sa lahat po ng konsehal.
Kay Mami Sonia, tsaka kay Mayora po. Thank you, thank you po.
Thank you po sa lahat po sa inyong lahat na tumulong po sa amin ng mga anak ko. Sa binigay niyo po sa amin, malaking tulong po ito sa amin.
Maraming salamat sa tulong. Malaking tulong to. Thank you.
Maraming maraming salamat po kay Mayor Estrella at saka po kay Mami Sonia. Maraming maraming salamat po.
Nagpapasalamat po ako kay Mayor at kay Ma'am Sonia po sa pagdala nila dito at pagbigay po sa akin ng tulong. At napili po nila ako. Maraming maraming salamat po, Mayor. Malaking tulong po ito sa akin.
Maraming maraming salamat po sa pagdalaw po dito sa aming barangay kay Mami Sonia, kay Mayor Ferdy, kay Kapitan Renz at sa mga konsehal ng bayan. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat sa inyo, mga anak. Mga anak ko kayo.